Hello 18s, thank you for clicking this video. Tatlo, isa sa mga guest ng SB19 sa kanilang finale concert sa Araneta Coliseum, kasama dyan ang OPM legend at composer na si Louie Ocampo at ang sikat na rapper ng Pilipinas na si Gloc-9, at isa pa dyan, isang international Filipino-American na si apl.de.ap ng member ng Black Eyed Peas ang maging guest din, special guest ng SB19. Of course, sikat yan sa pagra-rap, sa pag-hip-hop at member yan ng Black Eyed Peas, apl.de.ap. Isang biggest artist sa mundo at member ng Black Eyed Peas. Kaya naman, congratulations SB19. Good luck sa finale concert nyo ng Pagtatag sa Araneta Coliseum, May 18 to May 19. Tatlong biggest at tatlong personality at singers ang kanilang magkaroon, ang kanilang guest sa kanilang finale concert. Advance and good luck!